Alright, so ngayon, kasama natin ulit Suzuki Burgman Street, ano na 125. Ayan, binaklas natin yung kanyang baterya kasi nga halos 2 weeks, 2 weeks na na-stock, hindi natin nagamit. And sakto naman, may dumating. Ayan. A good friend from overseas. Ayan, binigyan tayo ng battery tester. Ayan, susubukan natin ito kung maganda gamitin sa ating baterya. Alright. So ito yung stock na baterya ng ating Suzuki Burgman Street na 125. Ayan, GS GTZ 4V. Ayan. So 2 weeks hindi nagamit. Hindi ko pinaandar yung motor dahil maulan dito sa atin. At eksakto naman, ayan, binigyan tayo ng isang product para masubukan natin kung okay. Itong Kingbolen, ayan, BM550 or BM550. Ayan o. So, open natin. Battery analyzer siya. Pwede siya sa 6 volts, ayan o, 12 volts, and 24 volts. Ayan. So, subukan natin. Okay. So, magaan lang siya. Magaan. Okay, very compact and light. Magaan siya. Ito, first time pa natin gamitin ha. First time pa lang natin gamitin. So, paano bang paggamit nito? So, unang-una, dapat alam mo kung ano yung positive and negative. Okay? So, subukan natin. Kung negative, black. Always black ang negative. Ayan. Always black ang negative. At yung positive, red. Okay? Red. Yun. Umilaw. So, gumagana. Gumagana yung ating battery tester, Kingbolen. So, ngayon, paano natin gagamitin? Una, pag nagpakita doon sa taas, ayan o, makikita nyo naman doon sa taas, battery type, i-select nyo kung anong ilang volts, ano, yung baterya. So, standard dito sa atin, 12 volts, ano, sa pangmotor. Oh. Okay, pag nag-blink na yung 12, i-okay nyo. Pindot nyo. So, ang pang-select nyo lang itong arrow up and arrow down. Ayan, parang ganyan, oh. Select yung up, punta sa 6. 6 volts. Oh. Tapos, pindot natin yung sa arrow down. Ayan, pupunta sa 12. Okay, then okay.
Ngayon, nagpakita yan yung CCA. Kita yung CCA? Ayan o. CCA. Dapat alam nyo kung ilan ang CCA ng battery na tinetest ninyo. Ano ba yung CCA? Yun yung cold cranking ampere. Ayan. Cold cranking ampere. So, yan yung cranking status ng baterya o yung performance niya pag cold start or malamig ang panahon. So, ang problema dito <laughs> sa ating baterya, <laughs> GS, ano? Made in Indonesia, wala kang makitang CCA dito kahit anong side, wala eh. Walang CCA na nakakarga. Ngayon, ni-research natin ang standard na CCA ng mga maliliit na motor, yung mga 100cc, 125cc, mga 150cc, is yung pinakamataas nasa 150. Okay, 150. So, ipupunta natin sa 150. Baba. Pindutin lang natin ito. Select button pababa para bumaba papunta sa 150. Ayun. 150 yung mga small battery, mga baterya ng maliliit na motor, mga 125, mga 150cc. Pero kung big bike, nasa 300 na yan. 300. Okay? 300 ay yung CCA nila. Mas mataas na yung sa mga sasakyan. Nasa 500 CCA na ang mga sasakyan. Pero ito, motor. Motor. Basta standard natin yon. Ayun, 150. Na-select natin, nakikita, nagbi-blink, 150. Then, pindot natin yung okay. Then, hintayin lang natin. Ayun oh. What? Grabe naman. Ang baba. Ayan oh. 4. 2. 2 lang yung CCA ng motor natin. Ang baba. Ano ba yan? Okay. Napakababa. 4. Aha. Susunod. Pindutin natin yung arrow down or arrow up. Arrow down na lang. Ayan. SOH. Ano naman yung SOH? Yan yung state of health. 0. 4. Grabe, 2 weeks lang to ha. 2 weeks lang na stock yung ating motor. <laughs> 0. Ano ba yan? 0. Ayan oh. State of charge. Yan naman yung SOC. State of charge, 98. Ba, 9, poor pa rin. 98% siya, pero poor. Poor pa rin ang nagpapakita. Ah, sandali, sandali. Ayan oh.
Poor pa rin. Halos lahat. Halos lahat ng variable. Poor yung ating baterya. Ano? Okay. So, 12 volts. Okay pa naman. Yung CCA, 2 lang talaga. 2. Subukan natin ipindot yung return. Okay, 150. Eh, isa pa. Isa pa, isa pa, isa pa. Ayun. 2 talaga eh. 2 lang out of 150. 2 lang. Number 2. Nagpapakita. Poor. Poor talaga. Okay. State of health, 0%. Grabe naman tong baterya na to. 2 weeks lang. Sabagay, 2 years na rin ito. 2 years na rin itong baterya natin. And magti 3 years next year. Ganun talaga oh. Poor. Mababa yung performance ng baterya natin ngayon. Napakababa ng performance niya. Okay. So, eto. Ganun lang kasimple gamitin itong ating Kingbolen Battery Tester. Ayan. Yung model niya, BM550, 550. So, ganun lang kasimple. Napakagaan. Actually, wala siyang baterya. Hindi mo siya kailangan baterya. Lagyan ng baterya. Kailangan mo lang siyang i-connect doon sa battery. Ayan. Pero subukan natin. Subukan natin ikabit ito, ibalik sa ating scooter. Then start natin. So ayun, naibalik na natin yung battery dito sa ating scooter. At ayun nga, medyo na-shock ako doon sa resulta kanina. Kaya subukan natin start. Cold start to ah. Okay, switch natin yung ignition. Ayan. So, nai-on pa naman niya. Start natin. Kung kaya. Ayun, kaya pa naman. Kaya. Ayan, 14. 14 siya pag naka-idle. Pag naka-off, 13. So, kanina 12 doon sa ating tester, ano? Pero yung state niya kanina, ayun, 12 nga. Hindi ako makonvince. Red is positive.
Ayan. Black. Ulitin ulit natin ha. Hindi ako makonvince kanina doon sa resulta. Ayan. Black is negative. Ayan. Gumagana. Wait lang. Medyo against the light. Ayan. So, subukan ulit natin. So, 12 volts yung ating baterya. Okay. Okay naman. Ngayon, yung CCA, yung cold cranking ampere, baba natin sa 150. Kasi nga maliit lang tong ating baterya, maliit lang yung motor natin. Nasa 150 lang yan. Ayan. Kingbolen Battery Tester BM550. Ayan. Kailangan talaga makuha nyo yung CCA ng baterya eh. Ayan. Pero standard to, 150 ang maliliit na baterya. Yung mga baterya ng small CC na motor. Ayan. Tapos, pag napili nyo na, na-set nyo yung 150, okay. Hintayin nyo lang. Hintayin ulit natin. Okay. Ayun. Naging normal. Naging normal. Kanina poor, naging normal na siya. Susunod. Oh, 36 na. Yung state of health. So, pinaandar lang natin, ano? Pinaandar lang natin ng konti. Pina-idle lang natin ng konti. Pero kanina talaga, yung unang test natin, 2 weeks siyang na-stuck. State of charge, charging. Naka 98, normal. Same pa rin naman kanina, pero bakit poor kanina, ano? Oh, normal. Naka-normal na siya. <laughs> Kingbolen. Kingbolen BM550. Okay. So, ayun, naging normal na siya. Oh. Normal na siya. 90. Pero malayo-layo pa rin, ano? Pwede pa nating gamitin kahit papano, pero malapit na natin tong palitan.
So, ayun, nagamit na rin natin itong ating battery tester, Kingbolen BM550. Yan. And ayun nga, nakita natin na hindi na good yung ating battery. Nasa normal na lang siya. Okay, nasa normal na lang. So, after 1 year siguro, pwede na nating palitan. Kasi magti 3 years na rin. Alright.